Naiuwi na sa Pilipinas ang mga labi ng tatlong OFW na nasawi sa sunog sa Kuwait noong nakaraang linggo. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Inilabas ang mga labi ng tatlong OFW pasado alas 5:30 ng hapon. Sila ang mga nasawing biktima sa nasunog na gusali sa Kuwait nitong Miyerkules. Kasabay ng paglabas ng mga labi ang pagbuhos ng luha ng kanilang mga kaanak. Hindi raw kasi nila inaasahang nakakahon ng uuwi sa bansa ang mga mahal nila sa buhay. Si Johanna na anak ng nasawing OFW na si Jesus Lopez, nakausap pa raw ang ama noong gabi bago mangyari ang sunog. Kinaumagahan, isa na si Lopez sa hindi nakalabas ng buhay sa nasunog na gusali. 5 taon na raw nagtatrabaho sa construction sa Kuwait si Lopez para mapagtapos ang pag-aaral ng tatlong nakababatang kapatid ni Johanna. Tiniyak naman ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA na may scholarship grant para sa mga anak ng mga nasawing OFW.
Naayos na natin yan. Ang OWWA, merong alalay na bibigay na bereavement and funeral and other benefits worth 220. And ang kumpanya ay magbibigay rin ng $10,000, ang Kuwait government $15,000 at inaasikaso pa natin ang insurance. So lahat yan, masasagot na kaagad yan.
Ang 6 na Pinoy naman na nakaligtas sa sunog, patuloy na magtatrabaho sa Kuwait.
Jingles Arian, sa Jingles tsaka kay Sir Eman po, maraming maraming salamat po sa assistance niyo.
Hindi na muna raw sila uuwi o magpaparepatriate.
Kami po ay diretso magtatrabaho dito sa Kuwait kasi hindi naman po kami gano'ng apektado ng sunog. Kami po ay hindi pinababayaan dito ng ating embahada, ng ating OWWA, tsaka ng aming pong kumpanya.
Nitong June 12, sumiklab ang apoy sa gusaling tinitirhan ng migrant workers sa Kuwait. Base sa investigasyon ng mga otoridad doon, short circuit o problema sa kuryente ang pinagmulan ng apoy. Pinakulong na rin ang tatlong sangkot, kabilang ang may-ari ng gusali dahil sa umano'y kapabayaan. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.